Ba si Cathy Binag? Kasi bago ang lahat, nakikita kita parang active ka sa mga ah, health and wellness, fashion, mga ganyan, socialite ang dating, o di ba?
Mm.
Sino si Miss Cathy Binag?
Okay, number one, I'm not socialite. <laughs> Just to clarify, <laughs> I'm not socialite.
<laughs> Okay. Okay. Okay, maliwanag tayo dyan. Okay.
Apparently, naliligawan lang ako palagi ng may mga kayang tao. Hindi ko alam, hindi ko alam kung bakit. So, siguro kasi parang, siguro nakikita nila yung aking puso, di ba? Nax.
Mm-hmm.
Anyway, so, um, I'm a mom.
Ang iyong alindog. Mm-hmm.
Oo, ang aking alindog. So, I'm a mom of five.
Okay.
So, adult na yon.
Oh, wow.
Tanga ako sa pag-ibig in a way. <laughs> Pero I never regret.
<chuckles> Mm-hmm.
Then, yes, I'm into health and wellness and beauty. Then, um, I have a fashion school before. I'm an image consultant and fashion stylist for celebrities and politicians dati. So, hindi na lang natin pwedeng pangalanan yung mga, sino yung mga nakatrabaho ko lalo sa politics, right?
Mm-hmm.
<laughs> So, so basically, ganon siya.
Yeah.
Then, yeah. Then, nagkaroon ako ng relasyon sa isang, been uh, like a decade for, for uh, very, ano, um, ano ito?
Wow.
Um, nasa, polit- nasa polit- prominent or nasa politics din siya.
Prominent. Well, well, kilala ka naman kasi you know what, uh, may mga nag-message kasi sa akin from Davao, ano, na Miss Maharlika, uh, kilala mo ba si Cathy Binag?
Mm.
Hindi talaga kita kilala. So, hindi talagang ginugol kita. Sabi ko, sino ba yon? Sabi niya, uh, ex- ex-partner ni Tony Boy Florendo. Tama ba?
Mm.
Sa ex-partner.
Opo.
At ang sabi sa akin, uh, si Tony Boy Florendo ay mga kaklase ni Marcos Junior sa Polvoron Session.
Mm. Mm.
Okay? So anyway, uh, syempre, uh, ilang years kayo naging uh, mag-on ni uh, dating co- congressman pa rin ba siya ngayon, si Tony Boy Florendo?
Oo. <chuckles> Ah, no more na, no more na. Hindi na, hindi na, oo.
No more na? Okay. Hindi na, di ba?
Yeah. Former, former, yeah.
Okay. Former. Yeah, former.
Yes.
So ilang year, syempre kailangan maipakita uh, natin sa taong bayan, uh, you know, para maging credible ka sa iyong mga sasabihin sa susunod.
Mm. Mm.
So ilang taon kayo ang inyong relasyon ni Tony Boy?
ten years.
ten years.
ten years po.
Okay. So grabe ang tagal yon.
Mm.
So nakilala ninyo ang isa't isa.
Mhm.
Di ba?
Of course, of course, yeah. Mm.
Mm-mm.
Tama.
Pero bago, mm, pero bago ako tumalon, dahil alam ko excited ang ating mga manonood, ano?
<chuckles>
Uh, since kasi kaya napansin kita dahil shinare mo yung polvoronic video ni, uh, ang tawag ko dyan, Ikuting, ay Marcos Junior dito sa Los Angeles. Uh, ang tanong ko, for sure nakilala mo si Marcos Junior, di ba? At si Liza Marcos, uh, dahil mga kaibigan, I mean, mga kaibigan sila ng iyong ex-partner na si dating Congressman Tony Boy Florendo. Right?
Yes, oo.
Okay.
Yeah, oo.
So, nung inilabas ko ba, Miss Cathy, yung video uh, dito sa L A, napanood mo, di ba? Ano yung unang-unang reaction mo nung nakita mo?
Unang-unang reaction ko? I know na, alam ko naman na they're doing it.
Yes.
You know, I know that.
Wow.
So like, kasi uh, nung first time kong na-meet sila, they're doing it talaga. 'Di ba? So, yun nga, yes, they're doing the polvoron.
They're doing the polvoron.
But for me nga, eto lang yung, eto nga yung sinasabi ko. Kasi when you run as a public official, you owe it to the people. When the, di ba? Kung yung nakakarami, nag-a-ask sa'yo to explain, you don't ask your, ano, parang yung tauhan mo.
Mm-hmm.
na magsalita for you, 'di ba? Kasi ikaw, number one, parang sa akin is okay, malay mo nga, 'di ba, na sinasabi mo rin naman 'yon, Maharlika, malay mo nga nagbago.
That's true.
Malay mo nga, hindi na hindi mo alam, 'di ba?
Mm-hmm, mm-hmm.
Malay mo naman, few months nagbago, whatever. Di, you know, admit your mistake. Di naman nakaba, di naman nakakabawas ang pagkatao mo yun eh, 'di ba? Pero yung you continue to like, the reason why I am speaking right now, I don't like kasi what's happening with uh, V P Sara.
Mm-hmm.
I'm not close to everybody. I'm not close talaga. I'm not close to Vice President Sara Duterte and everything. You know, I don't need anything. I don't have any business with anyone, both sides. So I'm just a simple Filipino citizen na I always speak the truth. This is my own truth. And alam nila yan na, you know, you can say, they can say anything to me. I'm not scared kasi I'm telling the truth. And you know, kapag nagsabi ka ng totoo, at saka pagkakampi mo ang Diyos, hindi ka, walang mangyayari sa'yo. Alam mo yon.
Yeah.
So, ako, parang sa akin lang is, um, yung nakita ko kasi na sobra na, di ba parang for me, kasi I experienced it eh, nabully rin kasi nila ako, yung grupo nila.
Mm-hmm.
So parang, I wanted, I don't wanna say anything, pero yung parang tuloy-tuloy, kakampi mo <laughs> before, di ba?
Ah. Aha. Wait, wait lang ha. I- Ika-cut muna kita ha para ah, you know, para mas maliwanagan ang taong bayan.
Okay. Okay.
Ila, natatandaan mo ba ba kung anong taon mo na-meet si Ma- Bongbong Marcos at si Liza? At sino ang nag-introduce sa'yo sa kanila?
Oh, yeah, I remember twenty, twenty twelve, yung first time.
twenty twelve.
twenty twelve yon. So like, um, in their house, dinala ako ni Tony Boy sa bahay nila. Yeah.
Sa Forbes Park, sa Nara Street?
Mm-mm. Yeah, sa bahay nila. Yes. First time yon.
twenty twelve. Alam mo, okay.
twenty twelve ba twenty? Basta twenty twelve, twenty twelve, twenty thirteen yan. Pero I think twenty twelve yan.
Na, na, napaka-memorable pala ng year twenty twelve kasi kung napasubaybayan mo yung, yung P D E A leaks, di ba? Doon sa pre-op and auto-op na uh, na-witness din ni Agent Morales na si Marcos Junior ay uh, nagpupulburon kasama si Maricel, twenty twelve yon, March yun.
Mm. Mm.
So natatandaan mo pa ba?
Mm.
Kunyari, kunyari lang, madam, ha, nasa korte tayo.
<laughs>
<laughs> Natatandaan mo pa ba, Miss Cathy, na kung anong buwan ka ipinakilala o dinala ng iyong ex-partner, Tony Boy Floirendo, sa Forbes Park, sa bahay ni Marcos Junior at ni Liza?